Meron tayong tatlong point ngayon kung paano ba natin ire-reset ang ating puso. Ang ibig sabihin ay paano natin siya maibabalik sa tamang alignment na nakatuon sa Diyos. So pag-usapan natin ang una, trade your heart. Makikipagpalit ka ng puso na galing sa Diyos. Ang puso na ito ay pananatilihin mo na nakatuon sa Diyos. Nung na-realize ni David na nagkasala siya sa Diyos dahil sa pagsiping niya kay Bathsheba, kahit na may asawa na ito. Tapos, pinatay niya pa ang asawa ni Bathsheba. Nako, tignan mo kung anong hiniling niya sa Diyos matapos siya makonvict ng kanyang kasalanan. Sabi niya sa Psalms 51:10, "Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me." Alam ni David na kailangan niya ng bagong puso, puso na malinis. Kailangan niyang ibigay ng buong buo ang puso niya at papalitan ito ng pusong dalisay na nanggagaling sa Diyos. Na-realize ko na hindi maganda ang tingin ng mundo sa mga nagpapahayag na sila daw ay Kristiyano. Bakit? Kasi ang tingin nila ay ipokrito ang mga Kristiyano. Iba ang kanilang sinasabi kaysa sa kanilang ginagawa. Ang ibig sabihin, ang puso ay kailangan mapalitan ng bago. Pero hindi ito hihinto doon. O hindi ito ay nangangailangan din ng pagre-reset sa araw-araw. Sabi sa Isaiah 29:13, sinabi ng Panginoon, ang mga taong ito'y nagpupuri at nagpaparangal sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga bibig. Pero ang puso nila'y malayo sa akin. Ano daw ang ginagawa ng mga taong ito ayon sa talata? Nagpupuri at nagpaparangal. Nagwo-worship sila. Nagsiserve sila. Nagsasabi sila ng hallelujah, praise God. Nagsasabi sila ng repent, manampalataya kayo sa Diyos, mag-pray kayo, awitan natin ang Diyos. Ito mga lumalabas sa kanilang bibig. I love you, Lord. Pero anong sabi ng Diyos? Ang puso nila'y malayo sa akin. Kaibigan, nasaan ang puso mo ngayon? Marahil naging routine na lang ang mga tungkulin sa church. Naging bagay na chinechekan na lang ito sa listahan mo ng gagawin. O kaya naging libangan mo na lang ang pagpunta at paglilingkod sa Diyos. Pero ang kalagayan ng puso mo ay malayo talaga sa Diyos. Maaaring naglilingkod ka para sa recognition, pero hindi para i-honor ang Diyos sa buhay mo. Maaaring nagwo-worship ka, pero wala naman ang totoong pagmamahal sa Diyos. Wala ang lumalagong intimacy mo sa Kanya. Maaaring sumusunod ka sa Diyos, pero selective lang. Kung anong convenient para sa iyo, ayun ang iyong susundin. Pero kapag nahihirapan ka na, ay babaliwalain mo na ito.
Maaring nakikita ka ng mga mahal mo sa buhay at kasama sa ministry na nananalangin, pero ang panalangin mo ay para lang sa personal gain, comfort at success. Maaring hindi mo iniisip kung anong kalooban ng Diyos at hindi mo hinihiling sa Kanya na ipaalam niya ito sa iyo upang matupad mo ito sa iyong buhay. Kaibigan, kailangan mo i-trade ang iyong puso. Sabihin mo kay Lord, Lord, hindi na po ikaw ang minamahal ko ng buong puso. Hindi na ang pagmamahal sa iyo at ang pagmamahal mo sa akin ang motivation ko kung bakit ko ginagawa ang mga ginagawa ko. Lord, baguhin mo po ang puso ko. Sinusuko ko na po ito sa inyo. Maaring mabilis ka manghusga ng kapwa pero hindi ka willing suriin ang iyong puso at aksyon. Maaring mukhang abala ka sa mga ministry, kaharap ang maraming tao, pero sa iyong private life, yung hindi ka na nakikita ng mga kasama mo sa church, ay wala ka palang committed na panahon para sa pakikipag-usap mo sa Diyos. Hindi ka intentional araw-araw na buksan ang iyong Biblia upang marinig mo ang sasabihin sa iyo na nagmamahal na tatay mo sa langit. Kaibigan, trade your heart. Maaring abala ka sa ministry, meron kang form of godliness, nagsisimba, nananalangin, pero meron ka pa ring bitterness laban sa isang tao. O kaya mas pinapairal mo ang pride at lust sa iyong buhay. Kasi hindi naman ito nakikita ng iyong mga kasama sa ministry. Maaring very proud ka sa religion mo. Ako, member ako ng ganitong organisasyon. Kami ang ligtas kasi ganito ang aming samahan. Pero hindi mo kinikilala na ang kaligtasan mo ay hindi manggagaling sa sarili mo, kundi sa Panginoong Hesus na nagbayad ng iyong mga kasalanan. Kaya kaibigan, kailangan mo ng pagre-reset ng iyong puso. Kailangan mo maibalik siya sa pamamahala ng Diyos. Siya dapat ang merong say sa lahat ng iyong desisyon. Ang ibig sabihin ay ipagpapalit mo sa Diyos ang puso mo na malayo o nanlalamig. Hihiling ka sa Diyos ng bagong puso na naghahangad na mahalin ang Diyos at sundin. Hahangarin mo na ang sinasabi ng iyong bibig patungkol sa Diyos ay walang halong pagkukunwari. At sa halip, yun talaga ang laman ng iyong puso. At yun talaga ang ginagawa mo kaya may nakakakita o wala. Kaibigan, tignan mo kung gaano kahalaga ang puso mo sa Diyos. Sabi sa Mateo 23:25, nakakaawa kayong mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo. Kayong mga mapagkunwari, nililinis ninyo ang labas ng tasa at pinggan ayon sa inyong seremonya, ngunit ang loob ng puso ninyo'y puno naman ng kasakiman at katakawan. Kaibigan, ano ang puso na kailangan nating isuko sa Diyos ayon sa talata? Mapagkunwari na puso. Ano daw ang description? Naglilinis sila ng tasa at pinggan. Ingat na ingat sila sa paglilinis ng tasa kasi magiging madumi daw sila sa harap ng Diyos kapag gumamit sila ng maduming tasa o pinggan. Pero tingnan mo ito, kaibigan. Hindi ang ipapasok mo sa bibig mo ang magpapadumi sa iyo. Hindi ang pagkain. Hindi ang damit mo na formal na kailangan nakapormal ka para maging banal sa harap ng Diyos. No, hindi yan ang tinitignan ng Diyos. Hindi din ang dami ng ministry mo. Hindi din ang posisyon mo. Ikaw ba ay tagapagturo ng salita ng Diyos? Pag tagapagturo ka ng salita ng Diyos ay marahil iniisip mo na magiging banal na ang tingin sa'yo ng Diyos. No, mali kaibigan. Ako din kailangan ko suriin ang puso ko. Kasi tingnan mo, anong sabi ng Panginoong Hesus sa mga tagapagturo na ito ng salita ng Diyos? Nakakaawa sila. Mapapahamak sila. Hindi magiging mabuti ang kalagayan nila. Bakit? Kasi sabi sa kanila, ang loob ng puso ninyo'y puno naman ng kasakiman at katakawan. Maaari palang gumagawa tayo ng mga panlabas na kabanalan, pero ang puso pala ay madumi. Kailan ba nagiging madumi ang puso? Kapag malayo ito sa Diyos. Ito ang nagiging ugat para gawin ng isang tao ang mga bagay na hindi naman kalooban ng Diyos. Lalo na kung wala namang makakakita o makakahuli sa kanya. Kaya kaibigan, sa halip na linisin mo ang panlabas na nakikita, ay linisin mo ang iyong puso na nakatago. I-reset mo ito. Una, papalitan mo ito ng puso na galing sa Diyos at ituon mo ito sa Diyos. Huwag kang mag-focus masyado sa panlabas, kundi mag-focus ka sa puso kung ito ba ay nagmamahal talaga sa Diyos. Kasi kung ito ay nagmamahal talaga sa Diyos, naku, magbubunga ito sa iyo ng kalinisan. Magiging tama din ang ikikilos mo. Magiging natural sa iyo ang paglilingkod at gagawin mo ito ng buong puso. Kaibigan, reset your heart. Ibigay mo ito sa Diyos. Sabi sa Kawikaan 23:26, anak ko, ang puso mo sa akin ay ibigay at magmasid ang iyong mga mata sa aking mga daan. Ayon sa talata ay may dalawang instruction ng tatay. Parehas itong importante. Hindi lang dito sinabi na anak, magmasid ang iyong mga mata sa aking mga daan o tularan mo ang aking mga ginagawa. No, hindi ito pwede. Ang sabi ay, ibigay mo sa akin ng puso mo at tularan mo ako o sumunod ka sa akin. Parang sinasabi nito na kung hindi mo muna ibibigay ang puso mo sa akin, ay imposible mong masunod ang pinapagawa ko sa iyo. Hindi mo mauunawaan ang aking pamamaraan at pag hindi mo ito naunawaan, hindi mo din ito pagnanasaang sundin. Kaibigan, nakanino ang puso mo? Marahil tinatanong mo sarili mo, bakit ba ako bumabalik sa dati? Bakit on and off ang passion ko sa Diyos? At on and off ang obedience ko sa Diyos? Bakit kaya madalas marami akong question sa Kanya at hindi ako nagtitiwala na mabuti siya? Kaibigan, baka kasi hindi mo pa binibigay ng buong buo ang puso mo sa Diyos. Hindi mo mauunawaan ang kapamaraanan niya at masusunod ito hanggat nasa ulo lang ang pagkakilala mo sa Kanya at wala dito sa puso. Tignan natin yung dalawang klase ng tao. Sa Luke 18:11 and 13, tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito tungkol sa kanyang sarili. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na ito. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Alam mo yung Pariseo, akala niya natutularan niya ang pamamaraan ng Diyos. Kaya lang, ay hindi. Kasi hindi niya binigay ang puso niya sa Ama nating Diyos. Paano ko nasabi? Kasi ang aksyon niya ay nagpapakita na hindi niya lubusang kilala ang Diyos at hindi niya kilala kung gaano kabanal ang Diyos. Nabigo siya maunawaan ang kapamaraanan ng Tatay natin sa langit. Nabigo siya makita na siya din ay marumi at makasalanan, kahit pa nga siya ay relihiyoso. Pero ang kabaligtaran, yung tax collector, ibinigay niya ang puso niya sa Diyos. Kasi kilala niya ang Diyos bilang holy at perfect. At dahil dito nakita niya kung gaano siya kadumi sa harap ng Diyos. Naunawaan niya ang kapamaraanan ng Diyos. Naunawaan niya na banal ang Diyos at kahit kailan ay hindi tayo pwedeng magmalaki sa Kanya, na hindi natin pwedeng sabihin na mas mabuti tayo kaysa sa iba. Kaibigan, kapag naunawaan mo ang kabanalan at grace ng Diyos, naku, ang unang lalabas sa bibig mo ay, patawarin niyo po ako.
Makasalanan po ako at kailangan ko po ang grace ninyo. Salamat po sapagkat minahal mo pa din ako kahit ako po ay makasalanan. Kaibigan, ganito ang attitude ng isang taong ibinigay na ang puso sa Diyos. At alam mo ba kung ano magiging bunga ng pagbibigay ng puso sa Diyos? Ang pagsunod at pagbabago. Kaya nga sabi sa talata, iisa lang sa dalawang mama ang pinatawad. Sabi sa Lucas 18:14, sinasabi ko ito sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing pinatawad sa kanyang mga kasalanan. Ngunit ang una ay hindi, sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay tataas. Kaibigan, nagpapakumbaba ka ba sa Diyos na umamin ng iyong kasalanan? At nagpapakumbaba ka ba sa Kanya para sumunod? Kung oo, ay praise God. Kasi patunay ito na binigay mo na ang puso mo sa Diyos at ikaw ay patatawarin. Pero kung hindi, kaibigan, magrepent ka. I-reset mo ang iyong puso. Hindi ka patatawarin dahil hindi ka naging relihiyoso. Kung hindi, hindi ka patatawarin dahil hindi ka nagpakumbaba na ibigay ang iyong puso na makasalanan sa Diyos at ihingi ito ng tawad sa Kanya. Tandaan mo na kapag hindi mo binigay ng buo ang puso mo sa Diyos, ito ay may bakante o hati o may dibisyon. Ang ibig sabihin, ang kabilang hati ng puso mo ay open for other business. Ang ibig sabihin, ang part na hindi occupied ng Diyos ay malalagyan ng ibang bagay. At kapag ang ibang bagay ang nag-occupy sa puso mo, ay hindi ka maiingatan ng Diyos. Bakit? Kasi ang pwede lang ingatan ng Diyos ay yung sa Kanya. Ang ibig sabihin ay kung hindi siya ang nagmamay-ari ng puso mo, ay hindi niya ito maiingatan. Bakit? Kasi iingatan niya lang ang isang bagay na binigay mo sa Kanya. Kaibigan, binigay mo na ba ang iyong puso sa Diyos? Anong mga area ng iyong buhay ang hindi mo pa sinusuko sa Diyos? Sino ang nagmamay-ari ng marriage mo, ng mga anak mo, ng iyong trabaho, ng iyong ministry, ng iyong mga plano? Kung sinasabi mo, binigay mo na sila sa Diyos, ay anong ginagawa mo ngayon para ang Diyos ang masunod sa desisyon mo para sa kanila? Tingnan mo ang nangyari kay Amazia na hindi binigay ng buo ang puso sa Diyos. Sabi sa 2 Chronicles 25:2, naging kalugod-lugod kay Yahweh ang kanyang mga ginawa, ngunit hindi niya ginawa ang mga ito ng buong puso. Kaibigan, Maaaring may mga bagay kang sinuko mo na at sinunod ng Diyos, pero ang nais ng Diyos ay iyong kompletong puso. Ang sabi sa talata ay hindi niya ginawa ang mga ito ng buong puso. Kaibigan, ibigay mo ang puso mo ng buong buo sa Diyos. Sa lahat ng ginagawa mo, ay gawin mo ang iyong best para mag-glorify mo ang Diyos. At pag ginagawa mo ito, magbabago ang iyong buhay.